Kaya po nabuo yung pagre-restaurant, kasi po dati simpleng meal lang ang inaano dito sa baba. Sa isang tabi lang, mga mami, tapsi, tapsilog lang, yan lang. Ngayon, dumadami ang tao. Ay maraming nagsisiksikan sa pagkain. Ngayon, naisipan nila na magtayo ng restaurant kasi iba-ibang lugar na ang pumupunta. Pinaka-bestseller nila ay ube sinigang, bagnet kare-kare, yung mga ano yan. Kakaiba, oo, kakaiba. Kaya po na-develop yung ube sinigang, kasi po dati po may taniman kaming ube. Ngayon, nag-suggest po yung chef na sa may-ari na baka po pwede tayong mag-ube sinigang. Ang reaction po nila, ang sarap, ube sinigang. Yun po ang ano nila. Sabi pa, paano ginawa, ganun, ganun, yun. Sikreto ng chef. Kaya po ang owners ay gustong itinanim ay dwarf coconut kasi po tayo nasa paanan ng bundok Banahaw. Ngayon po, para daw po maging matatag ang ano ng lupa. At saka maganda ang tanim ng dwarfs na coconut sa mga ganitong lugar. Ngayon ay ba- balak po nila talagang magtayo ng lambanog. Eh ngayon po, siyempre po, bago five to seven years pang ano niyan eh. Eh kaya ang pinakaano po namin ngayon, buko na na lang ang binebenta namin sa mga turista. Pag po mga medyo umidad na yung mga dwarfs, doon po umpisahan yung pag-ano ng lambanog, paggawa ng lambanog. Anytime po pwedeng pumasok. Ang reservation lang po namin ay yung mga event na ginaganap. Ang mga pwedeng event na gawin dito sa A four J Brena's Farm ay wedding, debut, yung mga birthday na ano, at yung mga meeting place ng mga ano. Hello po, iniimbitahan ko po kayo sa Barangay Luquin, sa Liliw, Laguna, dito sa A four J Brena's Farm. Marami pong salamat.